Magdani kaniya ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa Amahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa Amahan. Siya nga gikan sa Dios mao lamay nakakita sa Amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan. Apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining pan dili mamatay. Og ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maligbalingkod, maayong hapon. Sino ba ang pinakamalayo ngayon na nandito? Cagayan de Oro. Sino pa? Southern Leyte, Camiguin. Isabela. Wow. Davao, Bukidnon. Saan? Davao City. Yes. Davao City sa likod. Kayo, Nay. Taga? Anda. Nabuhol ra. Kayo? Sa? San Francisco? Agusan del Sur. Ah, San Francisco. Mm-mm. Welcome ha sa Diocese of Butuan or Prosperidad? Ah, Prosperidad sa bago na ano, bago na diocese. No, welcome sa Bohol at pasensya na kayo sa lugar natin. Nagririnta lang po tayo pero salamat sa Diyos dahil may itinayo na tayo na lugar. It is owned by the Diocese of Tagbilaran. May nagbigay sa atin one point two hectare po para sa Permanent Office of Healing, Deliverance and Exorcism Center. At napirmahan na po mga documents sa ating mahal na obispo. Uh, pangalawang linggo na po nagsimula yung ating uh, ating pag uh, pag construct sa ating lugar. Hindi tayo natuloy sa isang lugar dahil hindi na-donate yun eh. Pero ito, uh, officially donated. Hindi lang sa bibig, kundi sa documented talaga, sa katotohanan. Amen? And then, uh, I hope nakinig kayo kanina ha, dahil catechism natin kanina, whole morning po ang catechism. Sa mga hindi nakaka- nakaabot ng uh, wastong oras, mas mabuti makarating kayo seven dahil knowledge is power. One of the gifts of the Holy Spirit is knowledge. At kung uh, Kung wala tayong uh, alam, oh, yan ang rason na madali tayong malito, dali tayong maligaw. So, very important mga kapatid, yung catechism po. Sabi ni Father Gabriel Amorth, there is a need to re-Christianizing Christian. Ano? <laughs> Re-Christianizing Christians. Dahil marami sa atin na mga superstitious beliefs, mga occult practices, mga gawain natin na napasapasa na natin. And then we never know the, the teachings of the church. Kaya nga, uh, the whole morning is catechism. Uh, basta Thursday at Friday, mga ten A M nandito na sana ako. Pero na-busy ako. <laughs> No? Meron akong file ng kaso bukas po. Nagre-ready po tayo. And then, filean ko po kaso yung mga bumili ng boto. May sumisigaw na daw dyan sa labas. Darwin, lumabas ka! Papatayin ka namin! <laughs> Kailan naman? <laughs> Huwag kayong matakot sa mga tao na mga panatiko. Huwag kayong matakot sa mga tao na uh, iniibig nila yung pera. Huwag kayong matakot sa mga tao dahil yan ang rason bakit nagkagulo ang mundo. Let us promote the truth with love and compassion. Amen? May sumisigaw daw sa labas. Lumabas kayo! Papatayin namin si Gitgano! <laughs> O, ipablatter natin ngayon, ha? No? Dahil uh, desperado na itong mga taong ito. Ipakukulong ko yung mga kandidato na gagamit ng pera. It's about time na. Okay? At tumatawag sa akin ang ating Vicar General sa Diocese of Tagbilaran. Dahil nakita nila yung balita. Meron na akong isang kandidato, pina-file ng kaso. Ha? Pangalawa na po ito. Okay? Uh, after election na yung iba. Dahil naghahanap pa ako ng witness eh. Natatayo. Okay? Dahil hindi po ito basta-basta. Marami nagalit sa akin, may magrarally na daw. Paalisin na si Father Darwin dito sa Valencia. Hihintay lang ako. Uh, tingnan natin. Dahil sa pag-ibig sa kaga, uh, sa posisyon, sa katungkulan, no? Meron ding report ngayon, may isang barangay nagsagawa ng checkpoint. Ang nag-checkpoint mga kapitan at pati na yung mga barangay tanod. At nagkausap kami, kaya nga na uh, pumunta pa ako sa uh, pulis. Dahil ang pulis pumupunta doon. At sila nag-checkpoint, ang kapitan at ang barangay tanod. Sinabihan ng hippie, Kap, bawal po ito. So nag-rubing kami, hindi to rubing.
Uh, linagyan nyo ng harang yung daanan dun sa bundok. Dahil kapag hindi nila tao, hindi makapasok. Para yung tao lang namin ang makadistribute ng mga uwan-uwan. Inangayan, <laughs> dalawang barangay dito sa atin. Grabe, ginagamit nila yung kapangyarihan, no? Demokrasya naman tayo. Saan tayo nakatira? Sa demokrasya na bansa. Okay? Father, hindi ka ba natatakot? Wala akong takot na ngayon. Ang Diyos lang ang kinatatakutan ni Father Darwin. Amen? Huling tulo ng ano, ng dugo ko. Huling patak ng dugo ko, iaalay ko sa Valencia. Amen? Mm. Na-inspire ako eh. Sino naka-inspire sa akin? Anak nito. Ano, no? Nagpakamatay na sa atin at lagi naman tayo kumakanta nang mamatay ng dahil sa'yo. But-but. <laughs> Matakot. Maging witness. Ang dami kong ni-recruit. More than two thousand yung na-recruit ko. Dalawa pa yung witness natin <laughs> ngayon. Pero okay lang. Nagsimula pa naman ako. At tumawag yung Vicar General natin sa Diocese of Tagbilaran. Nakausap ko kanina. Father, maganda yung ginagawa mo. Father, isa- i-suggest natin ni Bishop lahat na po sa sunod na mga taon, uh, i- ano na natin sa buong parokya na. Dahil natatakot na ngayon yung mga kandidato na magbigay. Nagalit naman yung nag-expect na merong matanggap. <clears throat> Ito talagang parang ito, ito ang dahilan. Hindi ako makatanggap ng libo-libo. <laughs> Tingnan mo uh, ang mundo natin. Isang araw lang. Ipagpalit mo sa isang termino, tatlong taon na pagdurusa sa kahirapan. Alam nyo, sa Sultan Kudarat. Wow, amazing. Sa isang hospital, no balance billing po kahit piso po. Ang probensya sa Sultan Kudarat ang mag. Kung may extra ka na bayad, kami na bahala ang probensya. Kung nangyari yan sa ordinaryong probensya, lalong-lalo na dito sa Bohol, ang, ang may, mayaman itong probensya sa Bohol. Bakit hindi yan nagawa sa Cebu, sa Bohol, at sa mga malaking probensya? Nagawa ito sa Sultan Kudarat, ordinaryong probinsya. Wala nga turista dun eh, natatakot. Dito sa Bohol, ang daming turista. So kailangan magising na tayo. Mm, lagi ka, every election ka nakatanggap, pero hindi ka naman libre sa hospitalization. Uy, sana all na lang tayo dahil mukha din tayong pera.
Mm, katulad ng katabi ko dito. <laughs> Nakatanggap na ka, Nay? Nakatanggap na ka? Pero nung is, uh, last election, uh, pila man to, pila? Nakahinumdum ba ka? Di, di lagi ka na ko ikiha. <laughs> Nga pila to na, City Mail. Five. Five thousand. So just imagine na, isang tao, five thousand ang natanggap. Paano yan i, pa, paano yan ma, ma-recover nila yung kanilang nagasto kung hindi sila mangurap? Uh, ano yung yung pera ng bayan natin? Ang yaman natin. Yung cellphone mo, twelve percent E V A T. Yung damit mo, twelve percent E V A T. Yung uh, eyeglass mo na eh, twelve percent E V A T. Yung, pati na yung ano, yung plastic, <laughs> twelve percent E V A T. Lahat ng items na binibili mo, may twelve percent V A T. So, ang yaman natin. Kaya nga, hindi sila gusto na papalitan. May family dynasty. Yan ang source of corruption. Kaya, palitan natin lahat. Sa Senado, may up, siyam na pamilya. Oh, Estrada, dalawa. Mm, Cayetano, dalawa. Tulfo, mm, tatlo. <clears throat> Mm, Villar, oh, siyam. Sila na ba yung nakatira sa Pilipinas? Sila na ba yung <laughs> nag-aaral? Oh, gumising na tayo, Pilipinas. Kayo mag-decide sino. Di ba? Amen? Ah, bakit nag, nag, uh, nag, uh, nag-talk tayo patungkol dyan? Yan ang uh, pastoral letter sa ating mahal na obispo dito. Sabi ni uh, Bishop Abet, ito yung advice ni Bishop Abet, Abet sa atin, mga kapatid. Ang ganda ng ano ni Bishop Abet. Uh, sabi ni Bishop Abet, uh, itong ginagawa natin, elections are not merely political events. They are moral choices. Not only po- political events, huh? They are moral choices. They are opportunities to shape the kind of society we, we want to live in. One that reflects justice, truth, and compassion. To all Filipino voters, I humbly make the following appeals. Pray and ask the guidance of the Holy Spirit before voting. So before tayo mag ah, Lunes na, di ba? Bukas may filean pa ako ng kaso. Isa po. Taga dito na po.
No? At nag-gather pa ako ng mga additional evidences, no? Uh, may good news po dahil ang isa sa mga candidate sa pagka-mayor, after file natin ng kaso, nag-post siya official na hindi siya bibili ng boto, win or loss. No? So may malaki ng epekto yung ating ginagawa, no? Hindi pala nag-joke-joke si Father Darwin, no? Totoong totoo ito. Araw alas kwatro, alas singko ay magsagawa kami ng Rosary Crusade para consecrate natin ang buong lungsod sa Valencia sa Mahal na Birhen. Okay? At kung may papatay sa akin, huwag kayong malungkot. No. Ipagdasal niyo lang yung kaluluwa ko. No. <clears throat> Uh, kung mapatay man ako ngayon, huwag kayong mag-alala. Muling mabuhay naman si Father <laughs> Darwin sa pagbalik ni Kristo. Na, oh, muling nabuhay na si Kristo, bakit natatakot pa tayo? Di ba nina, kung magpuyo ta sa kakulba, ang atong nasod og lungsod maguba. Uy. Magpuyo ta sa kakulba, ang atong nasod og nasod, nasod og lungsod maguba. Kay mga tao nga nagpuyo sa kahadlok di kalihok. Unsa to? Ang mga tao nga nagpuyo sa kahadlok di kalihok. Ang mga tao pungsig paghadlok dunay giilok. <clears throat> Asa man mo ato? <laughs> Unang ayaw pada sa kaguol og kakulba. Ngano man andam ta mohalad sa atong kinabuhi para sa Dios o para sa katawhan sa Dios. Amen? So sana po ay kayo na nandito mga kapatid, uh, sa pag-uwi nyo sa bahay, pasalamat tayo kay Father. Sino, ano pangalan ni Father? Brother Romer, nagpa-confess sa ating lahat, no? Uh, bisita natin dahil ang confession is sacrament of healing, ha? Ah, Cruci- Father Crucifixo. Oh, si Father Crucifixo sa Pro Maria Franciscan Religious Order. Bigyan natin siya ng masigabing uh, palakpakan. Salamat, Father. Ah, uh, uh, hindi na ako nag ano ng pari dahil nandito na siya. No, salamat. And then, lagi akong kumukontak ng mga pari para sa inyo for confession because healing is receiving the Eucharist, uh, the sacraments. Confession and renting and Holy Communion. Uh, last week po, may pumupunta from Masbate po dito. Isa siyang dok- isa siyang abogado, thirty-nine years old. At uh, nakapunta siya last April four. Bumalik siya uh, this month. Uh, last week, bumalik siya dito kasama yung asawa niya. Tuwang-tuwa sila dahil completely healed po yung kanyang karamdaman because of the sacraments. Dahil marami sa atin, ma- ano ba yung karamdaman niya? thirty-six years na po. three years old pa siya, nandun na yung karamdaman niya.
Ang karamdaman niya masakit. Three years old pa siya. Ilang taon itong batang ito? Ano yung, uh, three years old, no? Masakit na yung tuhod niya. Pumunta na sila sa doktor, lahat albularyo. And then, pumunta siya dito last April four. thirty-nine years old na siya ngayon. No? Sabi niya, thirty-six years na ito, Father, sa akin. And then, uh, ganito din ang eksena, ev- evangelization, because evangelization is healing. Catechism is healing, the start of healing. Dahil marami kang matutunan and then, ay, uh, uh, kasalungat pala ito sa kalooban ng Diyos. No? And then you go to confession. At sabi niya, Father, no? Sabi ng kanyang asawa, Father, alam mo, Father, lagi nang nagpahilot yan. No? Ngayon, wala na po yung sakit sa kanyang tuhod. Hindi na makapera yung manghihilot sa kanya, Father. <clears throat> Dahil gumagaling na po siya. No? Araw-araw, grabe yung kanyang disturbo sa kanyang karamdaman. Is it amazing? Pero baka matrap kayo sa healing, ha? Healing is a bonus. Healing is secondary. Alam nyo, ang pinakamalaking milagro mangyari ngayon? Una, araw-araw ka na magrorosaryo. Milagro yon. Yung tatay na ang mag-lead sa pagrorosaryo. Milagro yon, no? <laughs> And then, kulang na yung uh, linggo mo kapag hindi ka makasamba. Hindi ka na malate sa misa. Excited ka na. Alas sais ang misa, nandun ka na five <laughs> A M. Yan ang milagro, yung pagbabago sa puso mo. Yun ang tunay na milagro. Yung pagkagaling, yung pagpalayas ng demonyo, secondary lang yun. Wala tayong kaibahan sa mga pastor. In the name of Jesus, I cast out. I heal you in the name of the Father. <laughs> And then matumba kayo lahat. Then, <clears throat> uh, hapakon inyong agtang. In the name of Jesus. <laughs> Ana din. <laughs> Kita man ang Facebook. <laughs> Oh, dapat kalainan ana. Healing, nya itud ang imong agtang, no. Tumba-tumba nya mo kirig-kirig, no, gipatol mo. <laughs> Ayawaan dito, no. Muna nga, I hope nga you are not coming here for healing. I hope you are not coming here for liberation. You are here for conversion. We are here because God is here. God is everywhere. Amen?
Last week din, may pumunta dito, bumulong sa akin, Father, salamat. Bakit? Pasalamat ka sa Diyos. Dahil sa pagpunta ko dito, Father, alam mo, marami akong natutunan. No? And alam nyo, Father, ito yung malaking ano, uh, kaalaman ko, Father, na empower ako. Hindi na ako natatakot dahil last week, Father, two weeks po ang aking ama na confine sa hospital. And then, walang findings. Ang sakit ang ulo niya, Father. Di man ang uring sakit. Dinidiscuss na yan kanina. Hindi ko na uulitin. May natural, may preternatural. Yung natural, kaya yung nagtok- kaya yung nagdoktor. Yung preternatural, hindi yan magamot sa doktor. Hindi naman yan natural. So, nangyari mga kapatid, dineliverance niya yung tatay niya sa loob ng hospital. Ang sakit ng ulo ko na. Wala pa ring findings, wala pa ring diagnose sa doktor. Tay, galing ako dun sa office ng Father Darwin. Sige tay, mag-pray tayo. I-deliverance kita tay. Yung aklat ni Father Syquia. It is formulated by the church. Ha? Only Father Syquia uh, compiled it, uh, gathered it. So, nangyari mga kapatid, dineliverance niya yung tatay niya. Ginamit niya yung holy and exorcised oil. Sumuka yung tatay ng sticky saliva. At after deliverance mga kapatid, hanggang ngayon, completely healed yung tatay niya. At sabi ko sa kanya, tuwang-tuwa siya dahil na-empower siya sa pagpunta dito. Lahat kayo magsa- makasagawa ng deliverance po. As long as your family circles, parte sa pamilya ninyo, and then, uh, pangalawa, sa family members ninyo. Yung property ninyo, pwede nyo ma-deliverance yun. Ipa-bless lang sa pari. Ya, kung di mag-deliverance yung pari, dahil hindi niya alam, hindi kami naturuan sa seminaryo nito. Oh. So, ikaw na mag-deliverance as long as you practice cares. Confession, adoration, rosary, Eucharist, and sacramentals. Increase your knowledge. At basahin niyo po yung mga aklat uh, na itim ni Father Syquia. Marami kang matutunan doon. Ma-amaze ka, makasave ka. Shh, atin-atin lang ito, ha. Uh, huwag mo inyong ipagsabi ito. <laughs> Kung atin-atin lang yun ang ipagsabi sa lahat ng uh, kapitbahay natin. Totoo, <laughs> hindi. Natutuwa ba kayo ngayon? No?
Uh, mamaya, uh, after sa blessing ko sa mga religious items ninyo, mamaya, lalabas ako for anointing of the sick. Sacrament po yun, ha? All priests are healers, by the way. All priests are healers. Not only Father Darwin, all priests are healers because they are in persona Christi. Not because of them. Not be because they are in persona Christi. <laughs> Yan ang totoo. <laughs> Si Father Ingo, sinabihan ko, i-deliverance mo yung mga pasyente mo. Maraming gagaling. Marami ding magbabago yung isipan at takbo ng kanilang buhay. At na-tested niya. Totoo talaga. May malapit nang mamatay. Akala niya mamamatay na talaga. After deliverance, bumangon at kumain ng marami. Hanggang ngayon, buhay pa. <laughs> Sabi niya, akala ko mamatay na ito. Because of the prayer of the church. No? At minsan, yung mga pasyente natin ay ini-interview natin para uh, sila talaga yung mag magsalaysay. Uh, maraming uh, gusto magsalaysay pero nabisi ako ngayon sa election dahil nag-gather tayo ng mga proof and evidences and witnesses dahil gusto ko ipakulong talaga yung mga, just imagine ha, just imagine bago ka mag-serve, maging criminal ka muna. Because vote buying is a criminal offense. So lahat ng mga bumibili sa boto mo ay criminal based sa batas. Saang batas yan? Omnibus Election Code two hundred sixty-one. It is a criminal offense. Imprisonment one to six years. Pangalawa na penalty, permanent disqualification. Kung itong mga family dynasty na nasa ating lugar, kung tayo'y magkaisa sa pagtayo, hindi lang tayong magagalit. Tatayo lang tayo sa anong nararapat. Ipakulong natin sila. Criminal sila eh. Criminal yung leader natin, criminal. Paano maging matiwasay ang ating buhay yung mayor mo criminal? Bakit? Bumili ng boto. Criminal yun. Just imagine. Oh, mag-serve ako sa'yo. Ito yung one thousand. Oh, one thousand. Lahat ng, lahat ng nanalo dahil sa pera, criminal based sa batas. Ya, kailan tayo tatayo nito? Sino bang majority? Sila o tayong tao? Majority yung mga tao, minority lang yung mga politiko, gobernador, congressman, senador. Pero wala tayong ginawa eh.
<clears throat> Sunod-sunuran lang tayo. Ginawa tayong tao-tauhan nila. Kaya nga ang, ang theme song ko ngayon, gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat na tayo. Ana, gawing langit ang mundo. Amen? Oh, gawing langit ang mundo. Makakaya natin to. Makakaya natin to sa simula na ikaw at ako. Tapos sila. Tapos sila hanggang maging lahat na tayo. Gawing langit ang mundo. Amen! Ayaw mo mga, ayaw lang mo pangaway. No. Let us bring the peace and love of Christ wherever we go. Amen. Gawing langit ang mundo. Makakaya natin to. Makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat na tayo. Gawing langit ang mundo. So ilang kita-kita sa lang ron, pero sunod. <laughs> Isa, anong Valencia raman pod imong gi? Kuan Father Darwin. Nga tukog lila na ko sa Valencia. <laughs> Nga ko magsamok-samok sa lila, wa man ko didto maasahin sa lila. Naa man ko sa Valencia. Amen. Pero tiban ini ha, wa ko'y gidumtan nga tao sa Valencia. Wa ko'y gidumtan nga kandidato. Kanunay sila nako apil sa akong mga pag-ampo. Apil sa akong Santos nga Rosaryo. Amen. Ay na mo sig kasuko. Kaya nga naman, di na makaayo nimo. Continue to forgive, to continue to understand, to continue to bless and pray for all the people of God. Amen! God is good! All the time! Bigyan natin ng papuri ang ating Panginoon. May panghuli akong awitin na theme song natin bago tayo magsimula. I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here, that's why we are here, that's why I am here. Let's sing together again. One, two, three, go. Together again. Oh, di na mo. <clears throat> Balik ko na to tong ganina na. <laughs> Okay, I'm here, no? One, two, three, go. I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here. That's why you are here. That's why we are here. That's why I am here. Why we are here? Because God is here. Amen! Atong mapakan ng Ginoo, eh, no?
So karon mag-bless ko sa inyo. By the way, ang mga religious items na na-avail ninyo, tinutulong natin sa mga sacra, sa mga religious, uh, mga scholars ha.